Naghahanap ng legit na trabaho bilang V A, pero hindi alam kung saan magsisimula. Tara, tulungan kita. Mahirap man sa umpisa ang paghahanap ng trabaho bilang virtual assistant, may mga magagandang platforms naman na tutulong sa iyo. Una, tingnan natin ang Online Jobs to P H. Perpekto itong website para sa mga baguhan dito sa Pilipinas. Gumawa lang ng profile at tumingin-tingin sa daan-daang job postings. Sunod, mayroon tayong Upwork. Ito ay isang global platform kung saan makakakita ka ng maraming freelance gigs. Siguraduhin na naka-highlight sa profile mo ang mga skills mo tulad ng basic computer knowledge o mahusay na komunikasyon. Huwag din nating kalimutan ang mga Facebook groups. Sumali sa mga groups para sa mga freelancers at virtual assistants. Maraming business owners ang nagpo-post ng job openings doon at magandang paraan din ito para makipag-connect sa iba pa sa industry. Tandaan, lahat tayo nagsisimula sa wala. Maging tapat lang sa iyong karanasan at maging handa na matuto. Kaya mo yan. Handa ka na bang maghanap ng iyong unang trabaho bilang V A? Pumunta na sa mga platforms na ito at mag-apply ngayon. Salamat sa panonood at good luck sa iyong freelancing journey.